Ginanap nga nitong Biyernes ang 42nd Agora Awards. Dito ginawaran ng prestihiyosong recognition ang mga indibidwal, eskwelahan o organisasyon na nagpamalas ng husay at serbisyo sa marketing industry.
Ngayong taon daw ang pinakamalaking edisyon ng Agora Awards dahil mas maraming entrepreneurs at marketing groups ang mga naging kalahok at ginawaran ng recognition. 13 ang categories na pinarangalan para sa tinatawag na marketing luminaries, kinilala ang mga outstanding na individual sa kani-kanilang kontribusyon at performance. Nakatanggap ng Outstanding Achievement in Entrepreneurship Award sina Joey Espiritu, Carl Balita at Derek Tan. Outstanding Achievement Award in Marketing Education naman ang nakuha ni Emilio Macasaet. Si Lito Villanueva naman para sa Outstanding Achievement in Marketing Management at Isabel Regino para sa Overseas Marketing. Pagdating sa Corporate Awards, ginawaran naman ang Newport World Resorts bilang Outstanding Achievers sa Advocacy Marketing at ang kumpanyang Morination para sa UNGCP Advocacy Marketing. Outstanding Achievement in Export Marketing naman ang Calfern. Kinilala rin ang De La Salle University at Polytechnic University of the Philippines bilang mga Marketing School of the Year at ang Union Bank na Marketing Company of the Year. Naaalala nyo ba yung mga nag-viral na commercial advertisements na kakaiba ang filmography? Ang agency nila na Gigil ang nanalong Marketing Agency of the Year. Sabi ng mga boss ng Gigil, hinuhugot nila ang advertising stunts nila sa dreams at goals ng kanilang kliyente at sa pop culture.
Yun, sa buhay, sa labas ng advertising, sa labas ng market, sa labas ng opisina namin, hinuhugot lahat yun.
Basta yung goal namin, maiba talaga sa lahat because that's our job to differentiate ourselves or our brands from the rest. So, doon namin talaga parating pino-focus.
Hindi raw biro ang makakuha ng pagkakakilala dahil kaakibat nito ang responsibilidad na ipagpatuloy ang kalidad na serbisyo na kanilang ibinibigay.
Inaasahan daw na sa mga susunod na Agora Awards ay mas darami pa ang kalahok nito. Pero hindi lang ng awarding na to, kundi ng buong pangangatawan ng marketing industry kasama ang kani-kanilang adbokasiya para sa bayan. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.